Dapat pala kanina pa, nung nagsalita ng ngongongo. Isa pa nga, magsabi ka ng ngongongo. Dito. Ay! Ang ibig sabihin niya ng ngongongo ay pahingi eh.
Ah, ganun pala yun.
Oo. Nanghihingi siya pag ngongongo.
<laughs> Ah, gusto mo pa?
Sabi nga ikaw, ngongongo.
Mm.
Sabi ikaw, ngongongo. Wala, wala na.
Ikaw, Kuya Adam, gusto mo din? <laughs>
Hmm. Sabi mo na, ngongongo. Hindi magsasalita yan. Pag yan ay, pag yan ay hihingi ulit.
Sige.
O. O. O.
Huwag mong bigyan hanggat di nagsasabi.
Mm.
Mm. Nahihiya. <laughs>
E.
Naimik yan ng ngongongo pagka ano.
Y. T. X. P. Y.
Cute.
M.
Wow!
One, two, three.
Up.
One, two, three.
One, two, three. Wala. Hindi. <laughs>
Mm.
Sabi mo na, pahingi.
Momo.
Yun, ah.
Ngongo.
Sabi mo na, pahingi.
Momo.
Ngongo.
Sabi mo na, pahingi.
<laughs>
Sabi mo na, pahingi.
Sabi ay momo.
Ngongo.
Ano kaya sabihin mo sa Tita Erica, pahingi.
Momo. Eh?
Sabi mo na sa Tita Erica, pahingi.
I.
Wala.
La.
Ayan, sa watch yan.